Tara, tara, uwi na, uwi na. Kahit malakas ang ulan. At kailangan umuwi. Grabe talaga ang buhos ng ulan, oh. Halos bumabaha na yung aking nadadaanan. Tara, silipin natin yung sinasabing umapaw di umano na tubig na tawiran dito sa Barangay Payatas sa Quezon City. Yan ang kalagayan ng ilog. Naging ilog na itong sapa dito sa may tulay na bakal. At hindi na tayo makakatawid dahil mataas na po talaga ang tubig sa creek na yan.
At ito na nga. Yan. Umalis tayong umuulan, uwi din tayong umuulan pa rin, mga kapuknat. At balita ko, meron raw ano rito, dadaanan. Dadaanan kong <clears throat> maliit na sapa ay hindi na madaanan ng tao. At titingnan natin kung anong pwedeng gawin dito para makadaan tayo, mga kapuknat. At mukhang mayari tayo nito pag hindi tayo makauwi. Ay, Diyos ko. Okay, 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 okay. Tara na, tara na, tara na, tara na. Ito yung simento na bagong gawa. At ilang araw na tayong inuulan. Tatlo or apat na araw na ito. At ito na nga. Mayari na tayo nito. Uwi na, uwi na. Maulan, maulan, maulan. Nakadaan pa tayo nito. Tingnan natin kung may madaanan pa. Baha pa din. Ay, nakadaan tayo. Hala. Tingnan natin. Ayun na. Bumaba na. Buti naman. Ayan, pwede na madaanan, boss. Salamat. Thank you, thank you. Ah, malalim dito. Gilid, gilid. Buti, bumaba na, no? Buti, bumaba na konti. Ito na ako. Kita ko rito. Up. Up, yeah. Pwede ba? Yun. Thank you. Thank you. Padaanan na. Ayos, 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 ayos. Nakadaan na tayo. Alright. Basura. Daming basura.
Basura ang bumara sa lagusan ng tubig at ang resulta, ayan na.